Ang Pilipinas ay isang bansang pinagpala ng kagandahan, may mga bundok, dagat at luntiang kagubatan. Ngunit sa likod ng kagandahang ito, nakatago rin ang likas na panganib, mga lindol na dulot ng galaw ng lupa sa ilalim ng ating mga paa. Ayon sa mga eksperto mula sa PHIVOLCS o Philippine Institute of Volcanology and Seismology, ang bansa ay nakapaloob sa tinatawag na Pacific Ring of Fire, isang sinturon ng mga aktibong fault lines at bulkan sa paligid ng Pasipiko. Para sa mga nakatatanda, lalo na sa mga nakatira sa probinsya, ang lindol ay hindi na bago. Marami sa kanila ang may kwento ng malalakas na pagyanig noong kabataan pa nila, gaya ng nangyari sa Baguio noong 1990 at sa Bohol noong 2013. Ang bawat alon ng pagyanig ay paalala na ang kalikasan ay may kapangyarihan hindi natin kayang kontrolin, ngunit maaari nating paghandaan. Kaya sa videong ito, ating tatalakayan ang top 10 probinsya sa Pilipinas na pinakadelikado sa lindol, batay sa siyentipikong datos at mga tunay na karanasan ng ating mga kababayan, lalo na ng mga senior na matagal nang saksi sa pagbabago ng ating kapaligiran. Bago tayo magsimula, sabihin mo sa komento kung saang probinsya ka nakatira at nakaranas na ba kayo ng lindol. Ngayon, magsimula na tayo.
Ikasampung probinsya, Cebu, ang lumalakas na sentro ng lindol sa Visayas. Maraming Pilipino ang nag-aakalang ligtas ang Cebu dahil wala itong aktibong bulkan. Ngunit, ayon sa mga pag-aaral ng PHIVOLCS, may mga aktibong fault line sa paligid ng Cebu Strait at Central Cebu Fault. Noong 2021, isang magnitude 6.5 na lindol ang yumanig dito na nagdulot ng pagkawasak sa ilang gusali at simbahan. Maraming matatanda sa Cebu ang nakapagkwento kung paano nila naranasan ang paggalaw ng lupa habang nagdadasal sa misa, na tila pinapaalala ng kalikasan na kahit gaano tayo kabusi o kabanal, kailangang handa sa biglaang sakuna. Sa kulturang Cebuano, mahalaga ang bayanihan at ito'y lumalabas tuwing may trahedya. Ang mga senior ay nagsisilbing tagapayo ng kabataan, nagtuturo kung saan ligtas magtago at paano manatiling kalmado. Sa mga pamayanang nakapalibot sa dagat, ang lindol ay madalas sinusundan ng takot sa tsunami. Kaya't mahalagang maunawaan ng bawat pamilya, lalo na ang mga matatanda na mabagal ng kumilos, kung saan ang evacuation areas. Ang karanasan ng mga taga-Cebu ay patunay na kahit modernong syudad na ito, may panganib pa ring dala ang kalikasan na dapat nating paghandaan.
At ikasiyam, Bohol, ang lupang binasag ng kasaysayan. Ang Bohol ay isa sa pinakamagandang lalawigan sa Visayas, tahanan ng Chocolate Hills at mga simbahan na daan-daang taon na ang tanda. Ngunit noong Oktubre 15, 2013, isang magnitude 7.2 na lindol ang yumanig dito. Libo-libong bahay ang gumuho at maraming simbahan na itinayo pa noong panahon ng Kastila ang nawasak. Para sa mga senior na Boholano, hindi lang ito lindol, ito ay sugat sa puso ng kasaysayan. Marami ang nagsabing parang bumagsak ang langit. Ngunit kasabay nito, lumabas ang tatag ng mga Boholano. Ang mga lolo at lola, kahit nanginginig ang tuhod, ay nagturo sa mga apo kung paano magtayo ng pansamantalang tirahan sa labas ng bahay, paano mag-ipon ng tubig at paano magdasal ng sama-sama. Sa kulturang Pilipino, ang mga matatanda ang nagiging ilaw sa panahon ng dilim, literal at simboliko. Batay sa pag-aaral ng PHIVOLCS, nananatiling aktibo ang North Bohol Fault kaya't ang lalawigan ay itinuturing na high-risk area. Ang leksyon mula sa Bohol, walang kayamanan o simbahan ang higit sa kahandaan at pagkakaisa ng pamilya.
Ikawalo, Davao Region, ang tahimik ngunit aktibo. Madalas na sinasabi ng mga taga Davao, "Dito ligtas kami, walang bagyo, walang baha." Totoo ito sa maraming aspeto, ngunit hindi sa lindol. Ang Davao Region ay napapalibutan ng mga fault lines, kabilang ang Cotabato Trench at Central Mindanao Fault. Noong 2019, tatlong malalakas na lindol ang tumama sa rehiyon na may magnitudeng 6.6 hanggang 6.9. Maraming senior ang nakaranas ng takot, lalo na iyong mga may sakit sa puso o rayuma dahil mahirap tumakbo o lumabas ng bahay. Isa sa mga kwento ng isang lola mula Digos, "Habang lumilindol, yakap ko ang mga apo ko. Wala kang ibang magagawa kundi magdasal." Sa Davao, malakas ang kultura ng pag-amuma, pag-aalaga sa pamilya, at ito ang dahilan kung bakit mababa ang casualty rate dahil nagtutulungan ang mga pamilya. Ang karanasang ito ay nagsisilbing paalala na kahit ang mga lugar na tahimik at maunlad, hindi ligtas sa puwersa ng kalikasan. Kung nanonood ka pa rin ng video na ito at nakakatulong sa iyo ang mga impormasyong ito, paki-comment ng numero 8 sa ibaba para malaman kong nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, inirerekomenda kong mag-subscribe ka at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang mga susunod na videos. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na makagawa pa ng magagandang content para sa iyo. Ngayon, magpatuloy tayo.
Ikapito, Batangas, lupaing malapit sa Bulkang Taal. Bagaman mas kilala sa pagsabog ng Bulkang Taal, delikado rin sa lindol ang Batangas dahil sa aktibong West Valley at Central Philippine Faults. Noong 2017, isang magnitude 6.0 na lindol ang yumanig dito at nagdulot ng pagbitak ng mga kalsada at pagkasira ng mga bahay. Para sa mga senior na Batanggenyo, ito ay paalala ng kahinaan ng tao laban sa kalikasan. May mga matatandang nagkukwento kung paanong kahit matibay ang kanilang bahay na gawa sa semento, bumigay pa rin sa lakas ng lindol. Ang mga simbahan at kapilya na naging sentro ng pananampalataya ay pansamantalang isinara. Ngunit gaya ng likas na tatag ng mga Batanggenyo, agad silang bumangon. Ang kanilang kasabihang "Alae, kaya yan" ay naging sagisag ng pag-asa. Sa pananaliksik ng mga geologists, lumalabas na may fault lines na dumadaan sa ilalim ng Lipa at Calaca, kaya't kailangang doble ang pag-iingat lalo na sa mga senior na mahina na ang pandinig o kilos. Baguio City at Benguet, ang lungsod sa ulap na yumuyog sa 1990. Ang Baguio City, na madalas tawaging Summer Capital of the Philippines, ay isa sa pinakamagandang lugar sa bansa. Malamig, tahimik at puno ng alaala. Ngunit noong Hulyo 16, 1990, ginulantang ito ng isang magnitude 7.8 na lindol na nagmula sa Digdig Fault sa Luzon. Libo-libo ang nasawi at gumuho ang mga gusali, kabilang ang mga hotel at eskwelahan. Para sa mga senior na nakatira sa Baguio noon, ito ay parang bangungot na di malilimutan. Marami ang nagkukwento na naramdaman nila ang parang alon sa lupa, naglalakad pero hindi matatag. Sa kulturang Cordilleran, malalim ang respeto sa kalikasan. Naniniwala sila ang lupa ay may espiritu na kailangang igalang. Ang karanasan noong 1990 ay nagturo ng malaking aral. Huwag basta magtayo ng bahay sa gilid ng bundok at laging suriin ang tibay ng pundasyon. Ngayon, ang mga matatanda sa Baguio ay nagsisilbing tagapagturo sa mga kabataan, laging nagpapaalala na dapat may go bag, planadong ruta ng paglikas at pagtutulungan ng kapitbahay. Ang lindol sa Baguio ay hindi lang alaala ng trahedya, kundi simbolo ng katatagan ng mga Pilipino sa harap ng kalamidad. Ikalima, Mindoro, ang isla ng dalawang faults. Ang Mindoro ay isa sa pinakamagandang isla ng bansa, ngunit ito rin ay nakapatong sa dalawang aktibong fault lines, ang Central Mindoro Fault at Lubang Fault. Noong 1994, isang magnitude 7.1 na lindol ang yumanig dito at sinundan ng mapaminsalang tsunami na umabot hanggang sa Mindoro Strait.
Para sa mga nakatatandang taga-Mindoro, iyon ay isang gabi ng matinding takot. Wala pang signal, madilim, at naririnig lamang ang alon ng dagat na papalapit. Sa mga baryong coastal, maraming lolo't lola ang nagbuhat ng kanilang mga apo paakyat sa burol. Sa kulturang Pilipino, ang matatanda ang unang nag-aalala sa pamilya. Kahit sila'y mabagal na kumilos, inuuna pa rin ang kaligtasan ng mga bata. Batay sa PHIVOLCS, ang Lubang Fault ay kabilang sa mga active faults na may kakayahang maglabas ng magnitude 7 o higit pa. Kaya't ang mga lokal na pamahalaan ay hinihikayat na magkaroon ng regular na earthquake drills, lalo na para sa mga senior citizens na hindi na kayang tumakbo agad. Ang Mindoro ay isang paalala na kahit tila paraiso ang paligid, hindi dapat kaligtaan ang paghanda. Ikaapat, Leyte, lupain ng malalakas na pagyanig at pagsubok. Ang Leyte ay may malalim na kasaysayan, hindi lamang sa mga bayani ng digmaan, kundi pati sa mga trahedya ng kalikasan. Noong 2017, yumanig ang Eastern Visayas sa isang magnitude 6.5 na lindol na nagdulot ng pagkasira ng mga bahay at ospital sa bayan ng Kananga at Ormoc. Ang dahilan, ang aktibong Leyte segment ng Philippine Fault Zone. Para sa mga senior sa Leyte, tila hindi na natatapos ang pagsubok. Una ang bagyong Yolanda noong 2013 at sumunod ang lindol 4 na taon matapos. Ngunit sa kabila ng lahat, makikita ang lakas ng loob at pananampalataya ng mga Waray. Maraming matatanda ang nagturo sa kabataan ng tabo system, pagtitipid ng tubig at pag-aayos ng bahay gamit ang mga natitirang materyales. Sa mga pananaliksik ng mga eksperto, ang Leyte Fault ay patuloy na aktibo, kaya't itinuturing itong high-risk area. Ngunit sa puso ng bawat Leyteño may aral. An kalikasan diri naton kontrolado, pero an pagkabuto aton jud. Isang mensahe ng pag-asa sa gitna ng lindol. Ikatlo, Cotabato, ang tahimik na rehiyon na madalas yanigin. Sa gitna ng Mindanao, matatagpuan ang Cotabato, isang lalawigang tahimik ngunit isa sa pinakadelikadong lugar sa lindol. Noong Oktubre 2009, tatlong magkakasunod na lindol na may magnitude 6.3 hanggang 6.6 ang yumanig dito, na nagresulta sa landslide, pagkasira ng mga paaralan at pagkamatay ng ilan. Ayon sa PHIVOLCS, mayroong Cotabato Fault System na patuloy na gumagalaw. Para sa mga senior na taga-Cotabato, ang karanasang iyon ay parang pagsubok ng pananampalataya.
Marami ang nagkukwento na habang lumilindol, sabay-sabay silang nagdarasal ng Ama Namin sa labas ng bahay. Sa kultura ng mga Mindanaoan, lalo na sa mga Muslim at Kristiyanong pamayanan, mahalaga ang pananalig sa Diyos bilang sandigan sa oras ng sakuna. Dahil sa karanasan, ang mga nakatatanda ay naging aktibong tagapayo sa barangay tuwing may disaster drill. Alam nila na ang unang kalaban sa lindol ay hindi lupa, kundi takot. Kaya't ang kanilang payo, huwag matakot, maging handa. Sa Cotabato, ang lindol ay hindi lamang nagwasak ng gusali, kundi nagpatibay ng komunidad.
Ikalawa, Metro Manila, ang banta ng The Big One. Ang Metro Manila, na tahanan ng higit 13 milyong Pilipino, ay nakatapat mismo sa West Valley Fault, isang fault line na may potensyal magdulot ng magnitude 7.2 na lindol. Ayon sa pag-aaral ng PHIVOLCS, kapag ito'y gumalaw, maaaring umabot sa higit 30,000 ang posibleng masawi. Maraming senior citizens sa Kalakhang Maynila ang nababahala, lalo na yaong mga nakatira sa matataas na gusali o lumang bahay. May ilan na nakaranas na ng mga tremor o maliliit na pagyanig at ito'y nagbibigay sa kanila ng kaba. Ngunit dahil sa mga kampanya ng gobyerno gaya ng shake drill, marami na ring nakakaalam ng tamang paghahanda. Ang mga matatanda ay tinuturuan kung paano protektahan ang sarili, gaya ng duck, cover and hold. Sa kulturang Pilipino, karaniwan na ang pagtutulungan ng mga kapitbahay, kaya't ang mga senior ay hindi kailangang mag-isa. Ang mga kabataan ay itinuturong unahin silang iligtas. Ang Big One ay maaaring dumating anumang oras, ngunit sa disiplina at paghahanda, maaaring mabawasan ang pinsala. Ang sikreto ay nasa kamalayan at pagkakaisa.
Ikauna, Surigao del Norte, ang puso ng aktibong fault sa Pilipinas. Nanguna sa listahan ang Surigao del Norte dahil dito matatagpuan ang Philippine Trench at Surigao segment ng Philippine Fault, isa sa pinakaaktibong fault line sa bansa. Noong Pebrero 2017, yumanig dito ang magnitude 6.7 na lindol na nagwasak ng daan-daang bahay at tulay. Para sa mga senior na Surigaonon, ito ay parang pagbalik ng mga trahedyang narinig pa nila sa kwento ng kanilang mga ninuno. Ang ilan ay nakaranas ng pagkawala ng bahay, ngunit hindi ng pag-asa. Sa kanilang kultura, mahalaga ang pakigdait, ang kapayapaan at pagtutulungan sa komunidad. Sa mga evacuation center, ang mga matatanda ang unang tinutulungan ng mga kabataan. Sa mga pag-aaral ng mga seismologist, ang Surigao segment ay aktibong gumagalaw halos kada ilang dekada, kaya't ito ang pinakadelikado sa buong bansa.
Ngunit ang tunay na larawan ng Surigao ay hindi takot, kundi katatagan. Tulad ng mga bato sa ilalim ng dagat, patuloy silang tumatayo, bumabangon at nagdarasal. Ang aral, ang lindol ay hindi maiiwasan pero ang kawalan ng pag-asa ay maiiwasan.
Pangwakas na kaisipan, katatagan ng lahi sa harap ng pagyanig. Sa lahat ng nabanggit na probinsya, mula Surigao hanggang Bohol, Cebu hanggang Metro Manila, isang bagay ang malinaw: ang Pilipino ay likas na matatag. Ang ating mga lolo't lola ay mga saksi ng mga lindol na nagpabagsak sa mga bahay, ngunit hindi kailanman nagpabagsak sa ating diwa. Sa bawat pagyanig, lumalabas ang ating likas na pagkakaisa, pananampalataya at pag-ibig sa pamilya. Kaya't bilang paggalang sa kanilang karanasan, tayo'y matutong makinig sa kanilang mga kwento, dahil ang mga ito'y hindi lamang alaala, kundi mga aral ng kaligtasan. Huwag nating hintayin gumalaw ang lupa bago tayo kumilos. Ang tunay na lakas ay hindi nasa matibay na pader, kundi sa matibay na loob. Sa dulo, gaya ng laging sinasabi ng ating mga nakatatanda, kapag lumindol, huwag kang manginig sa takot, manindigan ka sa pananampalataya. Kung nagustuhan mo ang video na ito at nakatulong ito sa iyo, mangyaring i-like, mag-subscribe at i-share. Ang inyong suporta ay tumutulong sa amin na patuloy na gumawa ng magagandang content upang kayo ay mabigyan ng kaalaman at inspirasyon. Salamat sa panonood at inaasahan naming makita kayo sa susunod na video.